So ayan guys, ang ating gagawin ngayon ay itong center post. Center post ng L three hundred. So ayan, nabaklas ko na. So hindi ko na ipinakita sa inyo kung paano baklasin. So madali lang naman yan. So ganito lang kasi ang position niyan. So ayan, ganito ang position niyan sa loob, no? And then itong kanyang spacer. Ayan, may mga ano naman yan. Saka yung spring. And then, ayun. Ganun lang, nakataklob lang siyang ganyan. So kaya huwag kayong matatakot magbukas kasi ganyan lang ang itsura niya. Now, pag binuksan nyo yan, natanggal yung tornilyo, ayun nyo tatanggalin, sunod yung spring, sunod ito. Then, pwede nyo nang itulak na ganyan. Pag tinanggal nyo yung ganyan, uh, makikita nyo yung bushing. Ito yung bushing niya. Magkabaligtaran yan. Yan. Ganyan ang position niyan sa loob. Mm. Yan. So, yan. Ganyan ang position niyan sa loob. Yan. So, nasa loob siyang ganyan. So, ito yung pinapalitan natin. Kasi kapag ka maluwag na siya, uh, may alog na. So, papalitan, ito yung bago. So, yan. Medyo manipis na nga ito. Ngayon, ang gagawin natin, uh, i-assemble na uli natin. Yan. Bali, nakikita nyo yung gatlang ito. Yung gatlang ito, doon natin itatapat yung kanyang kuntil. Yun. Yung kanyang stopper. Then ito, ganun din. So, doon natin itatapat. Yan, ganyan. So, unahin natin yung pangilalim, no? So, ikabit na natin to. Ganito. Uh, lagyan muna natin ng grasa. Hmm. Tapos, yan, tapat natin yung kanyang, ayan. Yan na. After na mailagay ito, ilagay natin ngayon yung oil seal. So, bakit oil seal ang ilalagay ko? Kasi maglalagay tayo ng grasa sa loob para hindi na siya uh, lumabas.
Ayan. So sa paglalagay ng oil seal guys, ah, sa paglalagay nito, dapat hindi pwedeng magkakabaliktad yan. Kailangan papaganyan ang lagay niyan. Papaganto. So kasi ang purpose nito kung bakit baligtad, di ba kadalasan ang oil seal talaga pag ganyan ang lagay natin para, para iniiwasan natin lumabas yung grasa. Ito baligtad. Kasi ito, <clears throat> ang purpose nito yung tubig. Kapag ikay nababaha, inabot ng tubig, ah, para hindi makapasok yung tubig. Kaya kung bakit pabaliktad yung kanyang oil seal. Ayan. Gamit tayo ng... So, ito na. Meron tayong socket na sakto dun sa ating uh, oil seal. Yun. So, okay na yan. So, naipit na yung ating uh, yun. Yung ating bushing. So, bali, ayusin lang natin itong grasa. Lagay natin sa loob. O, yan. Ngayon, ang susunod natin ay maglalagay tayo ng grasa. Bali ito, so may nakakabit ditong ganito. Ah, buksan lang muna natin. So, buksan lang muna natin yan. Bali, lalagyan muna natin ng grasa ang loob. So, damihan natin ang grasa guys. Kasi yun ang nagpapatagal ng buhay ng ating center post. Yung grasa. So, mas maganda after na maikabit nyo, ah, palagyan nyo pa rin ng grasa sa mga gasoline station. Kasi meron silang gamit na uh, grease gun. So, mas maganda kung meron kayong uh, grease gun kahit kayo na mismo maglagay. Yan. Meron kasi siyang pinakakanal sa loob kung bakit kailangan nating uh, damihan yung grasa, may pinakakanal siya sa loob. So, yun yung pinupuno natin ng grasa, yung pinakakanal niya. Yan. Okay.
Ngayon, ito naman ang ilalagay natin. So ito naman, kahit kunting uh, grasa na lang, kasi may grasa naman na sa loob. Yan. Mas maganda ganito gawin natin. Uh, salpak na muna natin. Yan. So sinalpak ko na muna. Tapos itatapat na lang natin yung kanyang gatla. Yun. Tapos ito naman, tatapat lang natin. Asa na? Yun. Okay. Yan, lumabas na yung excess. So, pukpukin lang natin ang bahagya. <laughs> Ayan. Dahan-dahan lang. Medyo matigas talaga to guys. Dahil ano tayo ng yan, ikot-ikutin lang.
Tigas. Ayan, ikot uli. So, matigas talaga yan. Gawa ng bago yung ating uh, bushing. So, ganun lang. Ikot, palo, ikot, palo. <laughs> Ayan. Wala nang kakalog-kalog yan ngayon. Ayan. Ayan, sagad na. Subukan natin uling ikutin. Okay. Ayan, oh. Wala na siyang, wala na siyang kalog. So kung kanina, uh, kumakalog siya kapag ka ginanyan nyo. So dahil nga maluwag na yung ating maluwag na yung ating bushing. Nangyayari kapag ka ginanyan mo, kakalog siya. So ngayon, uh, matigas na siyang pihitin at wala na siyang kalog. So ganun, ganun lang ang pagpapalit. And then, sunod natin ay ilagay na natin itong kanyang yan. So kailangan uh, may grasa pa din. And then, yung kanyang kuntil, tapat natin doon sa gatla. Yan. Then, saka naman natin ilalagay ngayon yung spring and then yung kanyang uh, takip.
Bali ito, lalagyan muna natin ng grasa. Ganon din ito, puno din. Tapos, yan, nalagyan na natin ng grasa. So, sasara na lang natin. Ilagay na natin yung kanyang gasket. Yan. So, alternate sa paghihigpit para pantay yung pagbaba ng ating spring. Mm-hmm. Yan. Lumabas na yung excess. So, pagka lumabas yung excess, kunin nyo lang uli, ilagay uli sa lagayan. Okay pa naman yan. Mas maganda yung nag-excess na ganyan. Ah, sigurado kang ah, puno ng grasa yung loob. So, nasa grasa lang naman din ang buhay niyan. Kapag ka, ah, hindi nyo yan nagrasahan ng ilang buwan, ah, sigurado masisira na yung ating bushing. Napakanipis pa naman ang bushing, tsaka plastic lang yung bushing natin. Oh. So ito, ah, okay pa naman siya, kaya lang meron siyang counting play. At yung counting play na yon ay ah, malaki ang epekto sa manibela. So kaya pinalitan na kaagad natin.
Yan. Yan. So, okay na, nahigpitan na natin. So, balik na naman tayo dito sa ilalim. Ayun, pwede na nating ikabit ito. So, mas maganda, ah, pagrasahan nyo pa din, no? After nyo maikabit, mas maganda pagrasahan nyo pa rin. Or kung meron kayong grease gun, ah, kayo na maglagay. So, mas maganda kasi malagyan nyo pa uli hanggang sa lumabas siya dito. So, kapag ka ginamitan mo siya ng grease gun, pag napuno siya ng grasa sa loob, lalabas dito yung excess. Kapag lumabas yung excess na grasa, ah, mas maganda yon. So, mas nakakasigurado kayo na napuno nyo yung loob ng grasa. Ayan, ganyan lang sa pagre-repair ng ating center post. So, try natin. Center post na ito. So, ayan. Matigas na, wala na siyang play. Then, nga pala guys, ah, kapag ka napalitan nyo ng bushing, ah, matigas talaga ikutin to. Kasi, ah, bushing type to eh. So, meron tayong center post na bearing type. So, yung bearing type malambot. Ayan. Ayan oh. So, ayan oh, umiikot na siya. Ayan. Ayan. Matigas. So, sadyang matigas talaga ikutin yan. Okay na. Tatanggalin na natin uli ito. Papalitan natin ito ng uh, tornilyo. So yun guys, uh, okay na yung ating center post. So ganun lang sa pagpapalit ng bushing. So ito po yung ating bushing, yung dalawang pinagpalitan. So, medyo makapal pa naman, kaya lang may counting play na. So yun, sundan nyo lang kung paano ko ginawa. Uh, ganun lang, napakadali lang magpalit ng uh, bushing ng ating center post. So ayan, maraming maraming salamat sa ating uh, mga viewers. Kung nagustuhan nyo yung ating video ay paki-like naman and paki-share and then paki-subscribe na rin. Kaya maraming maraming salamat sa inyo guys. Kaya sana nakatulong sa inyo itong video ito. Kaya sa mga gustong mag-D I Y, ganun lang. Uh, madali lang, huwag kayong matatakot magbukas. So, madali lang magpalit ng ating uh, bushing ng center post. Ayan.